Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Natanggap na ng mga MSMEs mula Bacolod City sa Negros Occidental at Bicol Region ang 15,000 pesos na karagdagang puhunan mula sa OVP sa ilalim ng Magnegosyo Ta ‘Day Program. Narito si Maribeth Adlawan para sa karagdagang detalye.
Dito sa Bacolod City, isa si Mayjoy ng Barangay Bata sa mga naging benepisyaryo ng Magnegosyo Ta ‘Day program. 15,000 pesos ang ipinagkaloob ng tanggapan kay Mayjoy sa pamamagitan ng OVP Panay and Negros Island Satellite Office. Dahil sa natanggap na karagdagang puhunan, mas dumami pa ang pagpipilian ng mga prutas ng kanyang mga suki dito sa kanyang pwesto at mas lumaki na rin ang kanyang kinikita kada araw. Habang noong September 19, formal nang natanggap ng walong MSME ang handog sa kanilang karagdagang puhunan ng OVP Bicol Satellite Office. Ang bagong MTD grantees ay mula sa Barangay Tabaco, Malinao at Manito sa Albay. Pasasalamat naman ang mensahe ng mga MTD beneficiaries para sa tanggapan. Ang Magnegosyo Ta ‘Day ay isa sa mga flagship program ng OVP sa ilalim ng pamumuno ni Vice President Inday Sara Duterte. Layunin nito na tugunan ang problema sa kawalan ng trabaho at makapagbigay ng livelihood assistance sa mga Pilipino na kabilang sa vulnerable at disadvantaged sector, mga kababaihan, LGBT community at iba pa. Ako, si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.